Hi guys, good morning. Andito po tayo ngayon sa may tulay sa bandang Taoyuan. Papakita ko sa inyo kung gaano kadami yung tilapia dito sa ilalim ng tulay. Ah, grabe talaga. Yan o. Hindi yan pispan na. Ilog lang yan dito. Yan o. Pag ay nakita nyo, overload. Overload talaga yung tilapia dito oh. Yan, napakarami. Yung mga itim-itim na yan, puro yan tilapia. Yan. Napakaraming tilapia. Yan o. Lalaki pa naman. Siguro dalawang piraso niyan, lagpas na 1 kilo. Dito tayo sa kabila. Tawid tayo. Dito talaga guys. Ah. Dito makikita oh, yung mga itim na yan, puro tilapia yan. Dito sa Taiwan. Yan oh. Doon sa ilalim ng tulay may namingwit. Siguro binibinta nila yung huli nila. Medyo madumi kasi yung tubig dito kaya bihira lang yung namingwit dyan. Oh, grabe. Siguro kung nasa Pinas pa to, ubos na to. Yan oh, napakadami. Hanggang doon yan sa dulo.
Napakarami guys, napakarami yung tilapia dito. Parang hindi na nga pinapansin yung mga tilapia na yan. Tara, bibili naman tayo ng prutas. Ang dami dito nagtitinda ng prutas. Sanda. Yan. Yung bayabas, 100 lang. Yung kalabasa, pinya.
来，你要什么？
Uyaw, tinsyaw, kangkana.
哎，看看呐。
Taga ipay ma.
哎，都100啊。
Ipay.
哎，都100。
Iyang ma, ipay, ipay ma.
哎，都100，都100。
Dito sandaan, sandaan lang. Taga,
这个啊，这个很好吃，很甜。
tayo, tayo. Okay. Ipay.
哎，100。
Ipay.
好，谢谢，谢谢。
Okay. Eh. Nabili ko to guys, 100 lang, tatlong piraso mangga.
好，谢谢你，谢谢。
Sisi ah. Ay. Nagpapasalamat pa yun si nanay kasi bumili daw ako ng mangga sa kanya. Tatlong piraso, 100, napakalaki pa. Yeah. Sulit yung mangga dito. Tara, uwi na tayo, si gutom na. Grabe yung tilapia oh. Nako. Doon sa ilalim mo may nanghuli. Bingwit. Dami sigurong huli yan. Kasi dito oh. Oh, grabe. Yang itim-itim na yan, tilapia yan.
Grabe yung tilapia din sa Taiwan.